Alam mo ba na kung sakaling maging pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo ang China, babaguhin nito hindi lang ang ekonomiya, kundi pati ang paraan ng pamumuhay ng halos lahat ng bansa sa mundo, pati na rin ng Pilipinas. Ang daan papunta sa pagiging Ngayon pa lang, unti-unti nang lumalakas ang China. Sa ekonomiya, halos kapantay na nila ang Estados Unidos. Ang dami nilang pabrika, teknolohiya, at mga proyekto sa iba't ibang bansa, lalo na sa Asia at Africa. Tinatawag ito na Belt and Road Initiative, parang paraan ng China para kontrolin ang kalakalan at transportasyon sa maraming bahagi ng mundo. Kung maging numero uno sila sa ekonomiya. Pag nangyari ito, malamang na ang yuan o pera ng China ang maging bagong standard currency sa mundo, imbes na dolyar. Ibig sabihin, kung dati halos lahat ng negosyo at utang ay nasa dolyar, baka sa yuan na magbabase. Maraming bansa ang mapipilitang sumunod sa mga patakaran ng China, kahit di nila gusto. At kung China na ang sentro ng kalakalan, mas lalaki ang impluwensya nila sa presyo ng bilihin, langis, at mga produkto, sa teknolohiya at kapangyarihan. Sa teknolohiya, baka mas mangibabaw ang mga gawa ng China tulad ng Huawei, TikTok, at iba pang AI systems. Pero may posibilidad din na tumaas ang surveillance o pagmamanman sa mga tao dahil kilala ang China sa mahigpit na kontrol sa internet at impormasyon. Kapag kumalat ang ganitong sistema, baka mabawasan ang kalayaan ng mga mamamayan sa ilang bansa. Epekto sa Pilipinas at sa mundo. Para sa Pilipinas, malaking epekto nito. Una, baka lalong tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Pangalawa, baka maapektuhan ang ating ekonomiya kung sakaling lumipat ang mga negosyo at alyansa sa panig ng China. At pangatlo, baka mahirapan ang maliliit na bansa na ipaglaban ang kanilang karapatan kung masyadong makapangyarihan ang isang bansa. Kaya ang tanong, handa ba ang mundo kung sakaling maging numero uno na ang China? Ang totoo, hindi natin alam kung mas magiging maganda o mas nakakatakot ang kinabukasan. Pero isang bagay ang sigurado, bawat bansa, lalo na ang Pilipinas, dapat marunong tumindig at pumili kung saan ang tama para sa kinabukasan ng mga mamamayan. Alam mo ba, ang kasaysayan ay paulit-ulit lang, pero ang kinabukasan nasa ating mga kamay. Thank you for watching, mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.